Nauwi sa rambol ang hindi pagkakaintindihan ng dalawang grupo ng mga lalaki sa isang covered court sa Arevalo, Iloilo City. Nangyari yan habang isinasagawa ang Players Night ng Sangguniang Kabataan. Natigil ang gulo nang awatin sila ng mga pulis. Ayon sa mga opisyal ng barangay, nasa edad eighteen pataas ang mga lalaki. Nagkasugat ang ilan sa kanila. Dahil sa insidente, hindi na natuloy ang selebrasyon. Batay sa investigasyon, lasing ang karamihan sa kanila nang sumiklab ang gulo. Planong ipatawag sa barangay hall ang mga sangkot at kanilang mga magulang para sa nararapat na intervention. Ayon sa pulisya, walang gang sa barangay at itinuturing na isolated case ang rambol.
Patay ang isang lalaking naglalakad matapos masagasaan ng motorsiklo sa Maynila. Ang nakabundol na rider, aminadong nag-counterflow siya bilang shortcut. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Nakapayong na naglalakad ang singkwenta y otso anyos na lalaking ito sa Nagtahan Link Bridge sa Pandacan, Maynila nang masagasaan siya ng motorsiklo pasado alas diyes linggo ng gabi. Bago mabangga ng nag-counterflow na motorsiklo, naglalakad dito ang biktima na papasok sana sa trabaho. Madilim at maulan daw ng mga oras na yon.
Hindi niya napansin eh, na habang patawid ito ay uh, nabangga niya. Pareho silang uh, tumilapon sa kalsada, nadaanan niya itong uh, baha sa kalsada at uh, ito siguro yung naging dahilan kung bakit uh, hindi niya napansin itong uh, tumatawid.
Pag-responde po nila, nakita po yung tao, tumagos yung dugo sa kalsada.
Parehong dinala sa ospital ang pedestrian at rider. Dead on arrival ang pedestrian habang nagtamo naman ng sugat sa paa at dibdib ang rider. Ayon sa tauhan ng barangay, tila nakainom umano ang rider.
Parang hihilo pa siya mag-ano, amoy na amoy alak.
Desidido ang anak ng biktima na ituloy ang pagsasampa ng reklamong reckless imprudence resulting in homicide laban sa rider.
Itutuloy po namin kasi masakit, masakit para sa amin mawala ng tatay eh. Na kinuha niya ng ganun-ganun lang yung buhay ng tatay ko eh. Dahil lang sa nakainom siya. Buhay yung kinuha niya eh. Harapin niya na lang.
Aminado naman ang suspect na nag-counterflow siya. Pero itinanggi niya na nakainom siya dahil aniya biyahing trabaho siya noon.
Siyempre shortcut at saka gabi naman din kasi mga dis oras, wala naman din sasakyan para shortcut na sana yung pagdaan ko. Tapos pagbaba, may tubig kasi po doon. Di ko po alam na nandoon na din pala siya na patawid na rin siya.
Humingi siya ng tawad sa mga kaanak ng biktima.
Sana nga maawa din sila kasi hindi naman din sinasadya, eh, disgrasya lang din po. Ilang po na ako sa kanila ng ano, sobra-sobrang patawad.
Nang balikan ng G M A Integrated News ang pinangyarihan ng aksidente, may naabutan pa kaming ilang motor na nagka-counterflow rin sa kalsada. Ayon sa pulisya, makikipag-ugnayan sila sa barangay para matiyak na mahigpit na nasusunod ang batas trapiko sa lugar. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula po sa Luzon at makakasama pa rin natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Nasabat ang ilang sachet ng hininalang marijuana sa Del Gallego, Camarines Sur. Sa Mangaldan naman dito sa Pangasinan, sugatan ng isang barangay tanod matapos na paghahampasin ng tubo ng lalaking lasing. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V.
Namamaga ang braso at sugatan sa likod ang tanod na si Jesse De Vera matapos paghahampasin ng isang lasing na lalaki sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Ayon kay De Vera, kasama ang isa pang tanod, aawatin lang sana nila ang dalawang lasing na lalaking nag-aaway. Hanggang sa siya na ang napagbuntunan ng galit ng isang lalaki at pinagpapalo siya ng tubo.
Tumawag ako ng backup namin na ano, kasi hindi namin talagang mapigilan na awatin, talagang sobrang lasing, lasing na siya, parang wala nang kilala.
Ayon sa pulisya, nasampahan na ng kaukulang kaso ang sospek na nanakit sa barangay tanod. Dala raw ng kalasingan kaya pinaghahampas ng sospek ang barangay tanod.
Yun, in-encourage talaga namin na <clears throat> kasi gusto nilang magkaroon ng amicable settlement pero nagawa na yung ating uh, yung complaint. So, ang advice namin is uh, doon na lang doon sa prosecutor's office habulin kung gusto ng barangay tanod na iurong yung kaso.
Ayon sa barangay chairman, pinag-aaralan na nilang ipagbawal ang pag-inom ng alak sa kalsada para maiwasan ang kahalintulad na insidente. Ilang sachet ng marijuana ang narecover sa buy-bust operation sa Del Gallego, Camarines Sur. Ayon sa mga pulis, natunugan ng sospek na pulis ang kanyang katransaksyon, kaya agad siyang tumakas. Pero naiwan ng sospek ang ilan niyang gamit at I D, pati ang motorsiklo kung saan nasabat ang droga. Tinutugis na ang sospek na kakasuhan ng mga pulis. Inaalam pa ang kabuang halaga ng nasabat na droga. Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi na lang daw mga dayuhan, kundi may mga Pilipino na rin daw na nagtatayo at nagpapatakbo ngayon ng iligal na POGO. Balita ang hatid ni Salima Refran.
Hinila mga dayuhan ang nadatna ng mga otoridad sa niraid na I G L o Internet Gaming Licensee sa Pasay noong nakaraang linggo. May mga Pilipino na ring empleyado ang niraid na I G L dahil sa mga sumbong sa pagpapatakbo ng scam farm. Animnapu't dalawa sa mahigit dalawang daang kinustudiya ng mga otoridad, mga Pilipino.
Siguro sir, nagsisisi naman. Kaso lang, gawa nung no choice na rin sa buhay, edi wala eh. Mahirap rin kasi mamatay ng gutom sir eh.
Pero mas nakababahala ang mga report na may mga Pinoy na ring nagpapatakbo ng sarili nilang illegal na POGO operations ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Mga veterano po yon na nanggaling doon sa mga na-raid na pong mga illegal na mga pasugalan at sa mga online scam uh, hubs natin na tinatawag. Na itong mga Pilipinong ito, eh, matututo at matututo, makakaipon ng sapat na pondo, lakas ng loob, network, connection, at sila na nga ang magsisimula.
Oo, mm. Kakapalan ng mukha.
Tinutugis na rin ang mga ito para sa total ban sa mga POGO sa pagtatapos ng taon.
Ang nakakatakot yung indigenous scam farm na nagpapatakbo ay mga Pilipino.
Mm.
At ito na nga nakikita natin.
Pilipino. Oho.
May, may mga mangilan-ngilan ng sumusubok. Uh, ang tanong, bakit? Sapagkat napakalaki ho ng pera.
Papaanong mm.
Ibang usapan na yun. Uh, if we, if we see that they're the ones who are perpetrating the scams, we'll charge anybody who's responsible for it. We will not spare anybody. It's really the money motive eh. Uh, malaki siguro yung pera dyan.
May binuo ng Task Force POGO Closure ang pamahalaan sa pangunguna ng Department of Justice at P A O C. Layo nitong ayusin ang proseso ng paglisan ng mga POGO sa bansa. Ayon sa Bureau of Immigration, sampung libo na sa tinatayang isang daang libong foreign POGO workers ang nag-apply ng pag-downgrade ng kanilang mga nine G visa o pre-arranged employment visa. May hanggang October fifteen o hanggang sa susunod na linggo na lang ang mga foreign POGO worker para i-downgrade yung kanilang mga work visa. Pagdating kasi ng October sixteen ay otomatiko nang kanselado ang mga ito.
After October fifteenth, dyan na po mag-i-issue ang Bureau ng cancellation order for all those who are left, uh, who, ha- who have uh, not yet filed for the downgrading of their visas. Um, yan po ay may order to leave na, meaning they will be required to leave within a fifty-nine day period.
Salima Refra, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Itinanggi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na tinakot niya si Kerwin Espinosa na umamin bilang drug lord noong humarap siya sa Senado matapos idawit sa illegal drug trade ng Administrasyong Duterte.
Wala po akong pressure na ginawa sa kanya. In fact, uh, naglaya siya, di ba? Puro sinungaling ng isa sa ang pinagsasabi niya ngayon. Anong, anong motive ko sa kanya? Bakit ko siya pressurein?
Kasunod po yan ng pahayag ni Espinosa sa isang press conference na na-pressure lamang siya noon at nandawit ng ibang tao para iligtas ang kanyang sarili at pamilya. Sagot ni Dela Rosa, wala siyang motibo para gawin yon kay Espinosa. Dagdag niya, umamin noon sa kanya ang tatay ni Espinosa ni si dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior na ang anak ang nagpapatakbo ng iligal na droga sa kanilang bayan. Sa parehong press con, sinabi ni Espinosa na handa siyang makipagtulungan sa pamahalaan o sa kung sino man ang makatutulong na dinggin muli ang kaso ng pagpaslang sa kanyang ama para patunayan ang extrajudicial killings umano sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala pang tugon dito ang dating Pangulo.
Tuesday latest na tayo, mga mare at pare! Kumasa na rin si Kapuso comedian Michael V sa Perfect Pitch Challenge. Yan ang work smarter, not harder moment ni Bitoy. Imbis kasi na kantahin ang tamang note para makalusot sa kada obstacle, itinaas na agad ni Bitoy ang pitch para tuloy-tuloy na sa finish line. Biro tuloy ng ilang netizen, bakit biglang naging si Bebang? Ang nakakaaliw na entry na yan, mayroon ng two point eight million views.
Papa, yung mga bote ni Dylan hindi mo pa nahuhugas.
Patok naman sa TikTok ang tila gangster move ni Pulang Araw star Dennis Trillo. Sa stitched video, kita ang angas moves ni Dennis. Pero tila tumiklop siya nang biglang batuhin ng stuffed toy ni Jennylyn. Comment ng isang netizen, Colonel Yuta, walang palag kay Rhodora X. Ang kwelang video ng Denjen may mahigit twenty-three point three million views na.
Ito naman ang ilang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador kahapon. Naghain ng kandidatura sina Doctor Richard Mata, Princess Lady Ann Sahidula, dating Defense Secretary Norberto Gonzales, Pedro Ordiales, si dating Senador Bam Aquino, Ramon Magsaysay Awardee Roberto Ballon, James Reyes, Nelson Alcajas, Maria Fe Era, at re-election Senator Bong Revilla.
Ilan pang personalidad ang naghain rin ng kandidatura kahapon, kabilang po sina Diego Palomares, Arnel Escobal, Michael Tapado, Gerald Arcega, Mario Pagaragan, dating Senador Manny Pacquiao, Angelo Del Alban, Luther Meniano, at Hernando Bruce.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.